Kahulugan ng hummingbird sa panaginip. Ang panaginip ng mga hummingbird ay maaaring maging isang nakakatuwang karanasan kung isasaalang-alang ang kanilang eleganteng liksi at makulay na mga kulay. Ang kanilang presensya sa ating mga panaginip ay maaaring magtago ng mga simbolikong kahulugan dahil ang mga nakakaakit na nilalang na ito ay kadalasan nauugnay sa positibo, kagalakan at pagpapagaling. Ngunit ano nga ba ang mga lihim at mensahe na maibibigay sa atin ng mga panaginip ng hummingbird? Sa artikulong ito, susuriin natin ang maraming interpretasyon at kahulugan ng mga panaginip na nagtatampok ng mga hummingbird na nagbibigay sa iyo ng bagong insight sa iyong subconscious mind. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga hummingbird? Ang panaginip tungkol sa mga hummingbird ay maaaring maging tagapagbalita ng kagalakan, positibo at sigla. Ito ay karaniwan nakatali sa pang-unawa ng pagiging maliksi, mabilis at maselan. Kung isasaalang-alang ang mga natatanging katangian ng ibon, ang mga hummingbird sa panaginip ay sinasagisag ng katatagan, kalayaan at kapangyarihang magtiis ng mga paghihirap. Higit pa rito, maaari rin nilang sumisimbolo ang iyong pangangailangan na gumuhit ng nutrisyon o kaligayahan mula sa mga simpleng bagay sa buhay, katulad ng kung paano kumukuha ang mga hummingbird ng nektar mula sa mga bulaklak. Kaya ang panaginip tungkol sa mga hummingbird ay maaaring isang salamin na iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip na naghahanap ng positibo at katatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakahawak ng hummingbird. Ang panaginip na may hawak na hummingbird ay madalas na nagpapahiwatig ng kagalakan, lakas at sigla. Ipinapahiwatig nito na mayroon kang positibong pananaw sa buhay, tinatanggap ang pagbabago at pagkakataon. Dahil kilala ang mga hummingbird sa kanilang mabilis na paggalaw at liksi, ang panaginip na humawak ng isa ay maaari ring hulaan ang isang mabilis na ebolusyon sa iyong buhay. Ito ay maaaring magsalita ng isang panahon ng maselan na pag-unlad at pagbabago na naangkop upang matulungan kang maabot ang iyong mga hangarin at layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng hummingbird. Kapag nanaginip kang makakita ng hummingbird, kadalasang kinakatawan nito ang katatagan, liksi at kagalakan. Ang mga hummingbird sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong kakayahang mabilis na makabawi at makabangon mula sa mahihirap na sitwasyon sa iyong paggising. Ang kanilang makulay na mga kulay ay madalas na nagpapahiwatig ng pagbabagong lakas at kaligayahan. Ang panaginip ay maaari maging isang paalala upang tikman ang bawat sandali at makahanap ng kagalakan sa mas maliliit na aspeto ng buhay. Bukod pa rito, ang mga hummingbird ay maaaring sumagisag ng kalayaan, kagaanan at pagtatamasa ng tamis ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake sa iyo ng hummingbird. Ang panaginip tungkol sa pag-atake ng isang hummingbird ay maaari kang sumagisag sa mga damdamin ng pagiging labis o inaatake sa iyong paggising. Maaaring may kaugnayan ito sa maliliit ngunit patuloy na mga isyu na patuloy na bumabagabag sa iyo. Ang panaginip ay maaari ding kumatawan sa isang tao sa iyong buhay na mukhang palakaibigan o hindi nakakapinsala, ngunit may potensyal na saktan o ipagkanulo ka, katulad ng tila hindi gaanong mahalagang hummingbird na nagpapakita ng pagsalakay sa iyong panaginip. Ang walang humpay na pag-atake ng hummingbird ay maaari din sumagisag na ikaw ay masyadong matigas sa iyong sarili at oras na para bitawan ang pagpuna sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hummingbird sa bahay. Ang panaginip ng isang hummingbird sa bahay ay maaaring kumakatawan sa kagalakan, kaligayahan at magandang kapalaran. Ang mga hummingbird sa panaginip ay madalas na itinuturing na mga positibong simbolo dahil sa kanilang kagandahan at bilis. Kung nakakita ka ng hummingbird sa iyong bahay sa iyong panaginip, maaari itong magmungkahi ng katuparan, panibagong pag-asa at pagkakaisa sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring maging isang paalala upang tamasahin ang mga simpleng kasiyahan sa buhay at maglaan ng oras upang pahalagahan ang kagandahan sa paligid mo. Maaari rin ito maging senyales para maging mas madaling makibagay at mabilis ka sa iyong pang-araw-araw na pakikitungo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na hummingbird. Ang panaginip ng isang asul na hummingbird ay nangangahulugan ng positibo, kagalakan at kaligayahan. Dahil ang mga hummingbird ay kadalasang nauugnay sa liksi, katatagan at kakayahang umangkop. Ang pagkakita ng asul sa iyong panaginip ay maaari rin magpahiwatig na may darating na pagbabago. Ang kulay na asul ay karaniwang kumakatawan sa kapayapaan, katahimikan at kawalang hanggan. Sa ngayon, ang isang asul na hummingbird ay maaari rin magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kalmado sa iyong buhay, isang panahon ng katahimikan o kahit na nakakaranas ng isang pangmatagalang positibong pagbabago. Sa pangkalahatan, ito ay isang tanda ng magandang omens at positibong enerhiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng hummingbird. Ang panaginip ng isang berdeng hummingbird ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Ito ay karaniwang kumakatawan sa kagalakan, pag-asa, tamis ng buhay at swerte. Habang ang mga ibong ito ay lumilipad sa mga bulaklak, habang sila ay kumakain, sila ay madalas na nauugnay sa delicacy, liksi at katatagan. Ang isang berdeng hummingbird sa partikular ay maaaring sumagisag sa kaunlaran at paglago, parehong personal at propesyonal. Hinihimok ka nitong maging flexible at adaptive sa mga pagbabagong maaaring dumating sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing paalala na tikman ang bawat sandali, pahalagahan ang maliliit na bagay at panatilihing positibo at determinado sa pagtupad ng iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na hummingbird. Ang panaginip ng isang patay na hummingbird ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng kagalakan, pagsinta o kasiglahan sa iyong buhay. Ang mga hummingbird ay kadalasan nauugnay sa pagiging masayahin, enerhiya at sigla. Kaya ang panaginip ng isang patay na hummingbird ay maaaring nagpapahiwatig ng isang nakakagambalang yugto kung saan nakakaramdam ka ng emosyonal na pagkapagod o kawalan ng buhay. Maaari rin ito magmungkahi ng pagkawala ng isang bagay o isang tao na minsan ay nagdala ng malaking kaligayahan o sigasig sa iyong buhay. Bilang kahalili, ito ay maaaring mangahulugan ng isang yugto ng iyong buhay ay nagtatapos upang gumawa ng paraan para sa mga bagong simula.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagliligtas ng isang hummingbird. Ang panaginip tungkol sa pagliligtas ng isang hummingbird ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan o pagnanais na mapanatili ang maliliit na kasiyahan o kagandahan sa buhay. Ang mga hummingbird ay madalas na nauugnay sa kagalakan, positibo at liksi. Ang pag-save ng isa sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na pinangangalagaan mo ang mga aspetong ito ng iyong buhay o marahil ay kailangan mo. Maaari rin itong sumasalamin sa isang sitwasyon sa paggising sa buhay kung saan ikaw ay tumutulong o nagliligtas sa isang taong mahina o nagdudulot ng kaligayahan sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring magsilbing paalala na pahalagahan at protektahan ang nagbibigay sa iyo ng kagalakan at kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol na hummingbird. Ang panaginip ng mga sanggol na hummingbird ay karaniwan sumisimbolo ng kagalakan, kaligayahan at optimismo. Ang maliliit, matulin na mga ibon na ito ay kadalasan nauugnay sa liksi at sigla na nagpapahiwatig na maaaring kailanganin mong pabilisin ang takbo sa ilang bahagi ng iyong buhay. Katulad nito, ang kanilang maliliit at marupok na kalikasan ay maaaring nagpapahiwatig ng iyong sariling mga damdamin ng kahinaan o isang pagnanais na alagaan at protektahan ang iyong sarili o ang iba. Sa pangkalahatan, ang ganitong uri ng panaginip ay nagmumungkahi na maaaring oras na upang yakapin ang mas maliliit, mas matatamis na bagay sa buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga hummingbird ay sumisimbolo ng kagalakan, pagiging positibo, katatagan, kalayaan at kapangyarihang magtiis ng mga paghihirap. Ito rin ay refleksyon ng iyong kasalukuyang mental na estado na naghahanap ng positibo at katatagan.